Ang taong hindi mo maalis sa iyong isipan. Ang taong ito ay dumadaan sa isang mahirap na yugto, humaharap sa kanyang sariling mga emosyonal at espiritual na hamon. Natural na, sa mga panahon ng krisis, ang mga tao ay lumalayo upang harapin ang kanilang mga problema. Parang tayo rin na nangangailangan ng oras upang mag-isip, maunawaan ang ating mga damdamin, at makahanap ng tamang landas. Ang pagbabago na kanyang pinagdaraanan ay maaaring masakit, ngunit ito rin ay pagkakataon para sa paglago. Madalas, ang sakit at kalituhan ay mahalagang bahagi ng proseso ng pag-mature. Malaki ang impluwensya mo sa kanya, kahit hindi mo napapansin. Ang iyong enerhiya, mga kilos, at mga salita ay may malalim na epekto. Sinusubukan niyang unawain ang matinding damdamin na lumilitaw kapag iniisip ka niya. Maaaring natatakot siya dahil minsan ang tindi ng damdamin ay maaaring maging nakakatakot. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na tumatakas siya sa iyo, kundi hinaharap niya ang kanyang mga demonyo sa loob. Mahalaga dito ang pasensya at empatya. Mahalagang maunawaan na ang bawat isa ay may kanya-kanyang oras at paraan ng pagharap sa mga sariling kahirapan. Ang iyong presensya, kahit malayo, ay maaaring maging lakas para sa kanya. Tandaan, ang tunay na koneksyon ay hindi lang nakabase sa pisikal na lapit, kundi sa respeto at mutual na pag-unawa. Gamitin natin ang pagkakataong ito para magmuni-muni kung paano tayo magiging mas mapag-unawa sa mga pakikibaka ng iba at kung paano ang ating enerhiya ay maaaring magbigay ng positibong impluwensya sa mga tao sa paligid natin. Ito ay isang paanyaya upang magsanay ng pasensya, empatiya, at tahimik na suporta, mga mahahalagang halaga para sa isang mas mapayapa at makahulugang samahan. Isipin natin ang komplikadong sitwasyong ito. Naisip mo na ba kung gaano kalaki ang epekto ng iyong enerhiya sa taong ito? Ang paglayo na ito ay hindi lang kapritsyo o kawalan ng interes, ito ay isang pagninilay ng kanyang panloob na pakikibaka. Isipin mo ang isang taong nakalubog sa dagat ng emosyon, naghahanap ng kaliwanagan sa gitna ng bagyo. Hindi madaling harapin ang dualidad ng pagnanais na mapalapit ngunit natatakot sa matinding koneksyon. Malalim ang iyong epekto. Sinusubukan niyang intindihin kung paano malampasan ang yugtong ito. Ang iyong enerhiya ay napakalakas na nagiging sanhi ng maraming katanungan sa kanyang sarili at sa kung ano ang mayroon kayo. Nakakamangha kung paano siya tumutugon sa iyong presensya, kahit virtual lamang. Malakas ang iyong impluwensya at nararamdaman niya ang hindi maipaliwanag na atraksyon sa iyo. Ang halo ng emosyon ay maaaring magdulot ng kalituhan sa kanya at sa inyong relasyon. Ang malakas na enerhiya na ito ay maaaring maging isang puwersang nakapagbabago, ngunit maaari rin itong magdulot ng takot.
Ang kanyang paglayo ay hindi nangangahulugang tumatakas siya sa iyo, kundi sinusubukan niyang iproseso ang lahat ng nararamdaman. Ang iyong presensya ay nagdudulot ng malalakas na reaksyon sa kanya, at ito ay nakakatakot. Hinaharap niya ang kanyang sariling mga demonyo, sinusubukan niyang unawain ang matinding damdaming lumilitaw kapag iniisip ka niya. Mahalaga ang pag-alala na lahat tayo ay may kanya-kanyang panahon at proseso. Ang sitwasyong ito ay nangangailangan ng pasensya, empatya, at pag-unawa. Ang iyong enerhiya ay may malakas na epekto, ngunit kailangan bigyan siya ng espasyo upang malampasan ang kanyang emosyon sa malusog na paraan. Pagmuni-munihan natin kung paano tayo magiging mas mapagpasensya at maunawain sa mga pakikibaka ng iba. Paano natin magagamit ang ating enerhiya sa positibong paraan at suportahan ang mga mahal natin, kahit na nangangahulugan ito ng pagbibigay ng espasyo para sa kanila upang hanapin ang kanilang sariling landas. Ito ay isang pagkakataon upang magsanay ng empatiya at pag-unawa, mga mahalagang halaga para sa anumang makahulugang relasyon. Naisip mo na ba kung gaano kalaki ang epekto ng iyong enerhiya sa kanya? Ang paglayo na ito ay isang pagninilay ng kanyang panloob na pakikibaka. Nakalubog siya sa dagat ng emosyon, sinusubukan hanapin ang kaliwanagan. Hindi madali para sa kanya ang harapin ang dualidad ng pagnanais na mapalapit, ngunit natatakot sa matinding koneksyon. Malalim ang iyong epekto sa kanya, at sinusubukan niyang intindihin kung paano ito malampasan. Ang iyong enerhiya ay napakalakas at nagdudulot ng maraming katanungan sa kanyang sarili at sa kung ano ang mayroon kayo. Nakakamangha kung paano siya tumutugon sa iyong presensya, kahit sa telepono o social media lamang. Malakas ang iyong impluwensya at nararamdaman niya ang hindi maipaliwanag na atraksyon sa iyo. Ang halo ng emosyon ay maaaring magdulot ng kalituhan sa kanya at sa inyong relasyon. Ang iyong enerhiya ay may malakas na epekto sa kanya, ngunit tila ikaw ay lumalayo sa ibang paraan. Hinaharap niya ang sitwasyon sa kakaibang paraan. May bahagi sa kanya na kilala mo at minamahal, ngunit mayroon ding bahagi na sinusubukan niyang itago. Ang nakatagong bahaging ito ay bunga ng napakalaking epekto ng iyong enerhiya sa kanya. Nagtatanong siya kung bakit siya tumutugon ng ganito kalakas sa iyo at sinusubukan niyang unawain ang mga damdaming ito. Naisip mo na ba kung gaano kalaki ang epekto ng iyong presensya sa kanya? Ang paglayo na ito ay hindi simpleng bagay. Nakikipagbuno siya sa kanyang sariling damdamin at sinusubukan hanapin ang paraan upang harapin ang koneksyon na ito. Nararamdaman niya ang malaking panloob na presyon, isang bagay na hindi niya naramdaman noon.
Ito ay nagtutulak sa kanya na unawain ng mabuti ang nangyayari sa pagitan niyo. Ang panloob na dilema na ito ay komplikado. Siya ay nahahati sa pagitan ng pagnanais na mapalapit at ang takot sa tindi ng koneksyon na ito. Ang enerhiya na ibinibigay mo ay nagtutulak sa kanya na harapin ang mga bahagi ng kanyang sarili na mas gusto niyang itago. Ito ay isang proseso na nakakalito at nakakapagod, ngunit hindi niya maiwasan ang maramdaman ang nararamdaman niya para sa iyo. Nagtatanong siya kung bakit siya tumutugon ng ganito kalakas sa iyo, na nagdulot sa kanya ng desisyong lumayo. Ngayon, iniisip niyang muli ang desisyong ito, nagtatanong kung tama ang kanyang ginawa. Ang isang bagay tungkol sa iyo ay malalim na gumagalaw sa kanya, sa isang natatanging at mahirap ipaliwanag na paraan. Siya ay nasa panahon ng malalim na kalituhan, at ang iyong enerhiya ay sentral sa prosesong ito. Gusto niyang malaman kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa koneksyon na ito. Ang totoo ay sa sandaling ito, nagsisimula siyang mapagtanto ang mga bagay na dati niyang piniling hindi pansinin. Ang paggising na ito ay napakabigat, nangyayari sa paraang hindi niya makontrol. Marahil ikaw ay mas maalam sa espiritual na aspeto, at ito ay nagbago sa dinamika ninyong dalawa. Sinusubukan niyang maunawaan ang epekto nito, at harapin ang kanyang sariling mga emosyon. Ang prosesong ito ay nagbubunyag ng mga bahagi ng kanyang sarili na iniiwasan niya. Ang tindi ng nararamdaman niya para sa iyo ay pinipilit siyang harapin ang mga bahaging ito, at ito ay nakakatakot. Hindi niya maiwasan ang mga damdaming ito at, kasabay nito, hindi niya alam kung paano ito haharapin. Malaki ang kanyang kalituhan, ngunit ang iyong presensya ay isang mahalagang katalista. Kailangan niyang maunawaan kung ano ang nararamdaman mo at kung ano ang kahulugan nito para sa inyong koneksyon. Alam niyang may nagbago at pinipilit siya nitong muling suriin ang lahat. Pakiramdam niya ay tinutulak siya palayo sa kanyang sariling espiritual na landas at napapansin niya na may malalim na pagbabago sa enerhiya ninyong dalawa, kahit na malayo kayo. Iniisip niya na ikaw ang magdudulot ng malaking pagbabago, nagiging mas mulat at mas maingat sa koneksyon. Ngayon, desidido siyang maunawaan kung ano ang nagdala sa pagbabagong ito at kung paano ka kumikilos ng iba. Napagtanto niya na dumaan ka sa isang makabuluhang panloob na pagbabago at naapektuhan nito ang inyong relasyon. Sinisimulan niyang kwestiyonin ang kanyang sariling mga aksyon at nagtatanong kung ang mga ito ang nagdulot ng pagbabago. Pakiramdam niya ay lumayo ka, na nagpapalakas sa kanyang emosyon, na nagdadala sa kanya na pag-isipan ang kanyang mga nakaraang desisyon, lalo na dahil siya ang impulsibong nagpasimula ng paghihiwalay. Ngayon, pumapasok siya sa isang malalim na paglalakbay ng pagsisiyasat sa sarili, sinusubukang maunawaan kung ano talaga ang nangyari, at ikaw ang sentro ng prosesong ito. Ang iyong enerhiya ay isang misteryosong at makapangyarihang puwersa na nagiging sanhi upang pagdudahan niya ang kanyang sariling mga pagpili.
Kung hanggang ngayon ay napansin mo na siya ay tahimik na nagdurusa, mahalagang maunawaan ang kahangahangang epekto na mayroon ka sa kanya, na nagbubunyag ng mga bahagi ng kanyang sarili na karaniwang gusto niyang itago. Alam niya kung ano ang mangyayari kapag lumayo siya, dahil ipinakita mo ito sa paraang walang ibang makakagawa. Ang iyong komunikasyon sa kaluluwa, sa halip na sa ego, ang nagdala ng malaking pagkakaiba. Sa wakas, nagsisimula niyang mapagtanto na wala kang ginawa ng walang mas malaking layunin. Mayroon kang kahangahangang lalim at natatanging pag-unawa sa pag-ibig at enerhiya ng pag-ibig. Napagtanto din niya na lumapit ka sa kanya dahil nakatanggap ka ng kumpirmasyon mula sa isang mataas na puwersa upang gawin ito. Mula sa simula, inilagay mo siya sa isang espesyal na kategorya, at ngayon naiintindihan niya na maaari sana siyang nagkaroon ng koneksyon sa iyo ng mas maaga. Nagsisimula niyang mapagtanto na hindi niya alam kung paano haharapin ang isang tulad mo. Nasa isang sangang daan siya, nahahati sa pagitan ng pagnanais na ibalik ka sa kanyang buhay, ang pag-unawa kung bakit kayo nakatadhanang magsama. Ngayon alam niya na kailangan niyang sundan ang koneksyon na ito hanggang sa dulo, kahit na magdala ito ng bagyo ng emosyon at kalituhan, lalo na kapag sinusubukan niyang ipasok ang relasyong ito sa mga nakasanayang pamantayan. Pakiramdam niya ay hindi siya makatakas sa iyo dahil ang iyong enerhiya ay napakalakas. Ang nararamdaman niya para sa iyo ay napakalakas, isang bagay na hindi niya kayang baliwalain. Naisip mo na ba kung bakit siya lumalayo, kung bakit tila nakikipaglaban siya sa isang bagay? Nakikitungo siya sa mga emosyon na hindi niya lubos na nauunawaan. Ikaw lang ang taong nakakagalaw sa kanya sa ganitong paraan. Kinilala niya ang lalim ng koneksyon na ito at sabik siyang tuklasin ito ng mas malalim. Siya ay nasa isang bagyo ng emosyon, sinusubukang intindihin kung paano ka nakakaapekto sa kanya ng ganito. Para bang hinahatak siya ng iyong enerhiya at, kasabay nito, natatakot siya. Ang malalim na epekto mo sa kanya ay hindi maikakaila. Naisip mo na ba ito? Sa tuwing siya ay lumalayo, hindi dahil sa kawalan ng interes, kundi dahil sinusubukan niyang iproseso ang mga matinding damdaming ito. Kailangan niya ng oras upang harapin ang labang ito sa loob. Ang iyong presensya ay isang makapangyarihang puwersa, kahit hindi mo napapansin. Naisip mo na ba kung gaano kalaki ang impluwensya ng iyong enerhiya sa kanya? Ito ay isang puwersa na nagiging sanhi ng pagdududa, pagmumuni-muni, at kung minsan ay paglayo. Siya ay nasa proseso ng pagtuklas sa sarili, sinusubukang intindihin kung ano ang kahulugan ng koneksyon na ito para sa kanya at para sa inyong dalawa. Ang dualidad sa pagitan ng pagnanais na mapalapit at ang takot sa koneksyon na ito ay komplikado. Ngunit sinusubukan niyang hanapin ang kaliwanagan sa gitna ng kaguluhang emosyonal. Sa sandaling ito, naintindihan niya na ang koneksyon sa pagitan niyo ay higit pa sa simpleng pagkakaibigan, kahit na pareho ninyong sinubukang bawasan ang inyong nararamdaman sa ilang mga pagkakataon. Kinikilala niyang ikaw ay talagang natatangi sa kanyang buhay.
Nakikita ka niya bilang isang nilalang ng liwanag, isang puwersa na nagliliwanag sa mga bahagi niya na karaniwang nakakalimutan. Kinilala niya na ikaw ay isang taong maaari niyang makausap hindi lang sa ego, kundi sa kaluluwa, na umaabot sa isang lalim na hindi niya naranasan dati. Naisip mo na ba kung paano ang iyong presensya ay nagliliwanag sa kanyang buhay sa isang napakanatatanging paraan? Sabik siyang maunawaan ang higit pa tungkol sa koneksyon na ito at ang epekto mo sa kanya. Ang iyong enerhiya ay isang puwersa na nagiging sanhi ng kanyang pagmumuni-muni sa sarili at sa mga pagpiling ginawa niya. Alam niyang kailangan niyang maunawaan ang koneksyon na ito upang magpatuloy. Gusto niyang malaman mo kung gaano ka niya namimiss at kung paano ka sumasakop sa kanyang isipan. Ang iyong presensya at enerhiya ay may malaking epekto sa kanya, at gusto niyang maunawaan mo kung gaano ka kahalaga sa kanyang buhay. Marami siyang tanong, nais malaman ang higit patungkol sa iyong nararamdaman tungkol sa pag-ibig at sa buhay. Nais niyang maunawaan ang komplikadong koneksyon sa pagitan niyo at nais tuklasin ang bawat detalye. Nagsisisi siya na hindi niya ito naisip noon pa, kinikilala na hindi siya nakikipag-usap sa iyo ng personal at espesyal. Inaasahan niyang mapansin mo kung gaano niya pinahahalagahan ang iyong presensya. Ang enerhiya na pinagsasaluhan niyo ay misteryoso at natatangi, at sabik siyang tuklasin ito ng mas malalim. Ito ay isang sandali ng pagbubunyag at matinding muling koneksyon, kung saan pareho ninyong nagsisimulang mapagtanto ang kapangyarihan ng koneksyon na ito. Ang inyong mga enerhiya ay malalim at natatangi, na nagiging sanhi upang mas lalo niyang nais na mapalapit sa iyo. Ang koneksyon na ito ay higit pa sa isang karaniwang pagkakaibigan, dahil ang enerhiya sa pagitan niyo ay napakalakas at matindi. Kahit na sa ilang mga sandali ay sinubukan niyong itanggi o bawasan ang tindi ng inyong nararamdaman, ang atraksyon at kimika ay hindi maikakaila. Nais niyang sumisid sa relasyong ito, nauunawaan ang bawat damdamin at emosyon na lumilitaw kapag kayo ay magkasama. Gusto niyong sumisid ng buong buo sa koneksyon na ito, magkasamang hinaharap ang malalalim na emosyon at matitinding hamon. Tandaan, ang pag-ibig ay isang paglalakbay ng paglago at pagbabago. Maging bukas sa komunikasyon, sa pag-unawa, at sa mutual na suporta, dahil ito ay maaaring magpatibay pa sa natatanging ugnayan na mayroon kayo. Hayaan mong ang mga salitang ito ay tumimo sa iyong kaluluwa, dahil nais ng universo ang pinakamabuti para sa inyong dalawa, at patuloy kayong gagabayan tungo sa isang positibong resulta, anuman ang inyong maging desisyon. Alamin mong karapat-dapat kang magkaroon ng pag-ibig na lampas pa sa mga bituin. Sabihin ng may katatagan, tinatanggap ko, tinatanggap ko, at itinatakda kong kontrolado ko ang aking buhay at ang aking mga emosyon.
Isapuso ang mensaheng ito at lahat ng biyayang dala nito. Pag-isipan ito dahil mahalaga ito para sa iyong paglago at sa relasyong inyong pinagsasaluhan. Ako'y nasasabik na makita ang koneksyon na ito na umusbong, lumilikha ng makapangyarihang alon ng positibong enerhiya. Ang universo ay nasa iyong tabi, pinaliliwanag ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Ikaw ay minamahal at sinusuportahan sa natatanging paglalakbay na ito. Ibahagi mo sa mga komento, paano mo gagamitin ang positibong enerhiya na ito upang patatagin ang koneksyon sa kanya, na napakahalaga para sa iyo.